Sabi niyo dyan sa banana mo na yan. Ilang, ilang taon po ba kayong hindi nakatikim yan bilang isang O F W? Paki-explain po.
Three years po, three years.
Ay, three years from now!
Three years mahigit na.
Ay! So, paano po ba? With feelings ka po ba pag kumain? Paano po ba ang pagbalat? So, kailangan po dahan-dahan, vlogger!
Oo. Dahan-dahan ganito, oh.
<laughs> Shout out R D T V Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat. Kailangan with feelings. Ah! Umiis, umiislaw siya! Bakla! Yun ang nagdala doon sa pagkagat. Kailangan po matutunan nyo dahan-dahan po. Wag po, wag nyo po talaga susupapangin.
Dahan-dahan. Oo.
Huwag niyo po susupapangin ang pagkain ng saging. Kasi po, iiwan po kayo agad niyan.
Dahan-dahan lang.
<laughs> Dapat po, with feelings.
Ate, chat.
Ganon! Ay! Ang landi niya humawak ng ano, bakla banana. May pakurot, may bakla, may pakurot-kurot pa siya, be.
Ito humawak.
Mukhang size five lang yung bakla. Hindi sa'yo, po, ano, worth it.
Hindi eleven inches.
Hindi worth it to, te.
Oo, oo, hindi worth it. Parang ano lang yung kikiam, ganun. Mm-mm. Kung papipiliin ka, anong size ang meron na gusto mo?
eleven inches!
Ay! Real talk!
Yeah.
Baka eleven naman eh pa.
Oy, six inches lang, okay na yun.
<laughs>
<laughs> eleven inches, ano, hanggang saan?
Ano, ano? Oo, wala be. Wala. Patay ang bahay nito, bakla. Gusto pala na ito yung ano, yung wasak yung buong pagkatao niya, ganun. Oo. <laughs> Ay, ang cute, bakla. Bakla, landi mo. Pag ito hindi nag-trending, ewan ko na lang, bakla. Ah, ay, kumakagat bakla, nakita niyo. Be, nasa dulo yung kilig eh. Nando doon eh. <laughs>
Puta.